All by myself. <laughs> Grabe. Parang hindi lang to gutom pero kakaiba talaga tong cellphone. Ay, istorbo naman tong buko, papakalbo ko na to eh. May kwento ako eh kasi yung kaka ano lang ng cellphone na ano, yung yung cellphone na may Apple sa likod. Kasi yung ginamit ko kagabi, kahit anong tumbling-tumbling ko, eh hindi siya nakakahilo. Gok! Di ba, Gok? <laughs> Di ba? Kahit mag, magtumbling-tumbling ka dito, ganda-ganda pa rin ng kanyang galaw-galaw sa likod. Kahit na maglakad-lakad ka, iwan ko lang kung nakasakay ka sa tricycle na malubak-lubak, no? Pero, totoo, ang ganda pala pang vlog-vlog yung cellphone. Lagyan mo ng Apple sa likod. <laughs> Kasi kahit na magtutumbling-tumbling ka, ganda pa rin. Pero, napakalbo-kalbo ko na to kay istorbo tong aking hair, nakakasira ng beauty. Gok! <laughs> Kahit maghabulan kami ni Ponggok nito, hindi na kayo mahihilo sa cellphone ni Ponggok na may Apple sa likod. Yeah! Halika, Gok! Ah, tulong, Gok! Aw, aw, aw! <laughs> Kiss, kiss, kiss! Diba? Kahit magkagulo-gulo na yan. Oh. <laughs> Matulog na tayo. Ay sus, ay sus. Agay, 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 agay. O, diba? Ganyan yan. Kasi first time. Pag first time talaga, tinatambling-tamblingin para masubukan kung hindi ba nakakahilo yung cellphone na to. Pero yung galaw ko, nahihilo na ako. Kaya tama na guys, kakain na kami guys. Kaya gutom na ang, ang mga person. Hi Gok! <laughs> Ang mga people, gutom na. Bye! Nagtry lang ako sa sa cellphone na ano, nga may Apple sa likod kasi yun nga, medyo mabawas-bawasan na yung hilo nyo sa aking pagbablog kay medyo okay-okay na yung balance nito. Pero pag nakasakay ng tricycle, eh, iwan ko lang pag naglubak-lubak pa to. Ha, ayos to ah. Kahit magkarate-karate ka. Tamang-tama to sa aking pagbablog na may karate. Ha, hindi na sila may hilo. Pero hindi sila manonood. <laughs> Hmm, hindi nila tinatapos yung aking vlog-vlog. Akala nila madali mag-vlog, madali mag-isip. Hmm. Tapos papanoorin ka lang, segundo-segundo lang. Ang hirap kaya mag-vlog. Ang effort-effort mo, effort-effort maghawak ng cellphone, ngalay na ngalay yung kamay mo. Tapos, papanoorin ka lang ng ilang segundo lang. Kahit one minute, two minute lang, okay na yun. Two minute, one minute, two minutes. Ah, diba? Di, guys, ah, mga suki, inatry ko lang to kung maganda ba talaga sa mata ang, ang cellphone na may Apple sa likod. Hala, nagtataka si Punggok bakit ako eh nagbaliw-baliw na. Hindi, tinatry ko lang kung maganda ba, hindi ba sakit sa mata. Para hindi naman kayo masyadong mainis-inis sa mga vlog-vlog na nakakahilo. Ito, try-try na natin to kung maganda ba. Eh kasi pwede na to sa mga karate-karate. Mas magulo-gulo na oh. Tingnan-tingnan lang natin yung mga paligid. Huwag nyo lang ako tignan, yung paligid lang. <laughs> Iga, pasensya na kayo ha, kasi first time ko talaga nakaha, nakahahawak ng may Apple sa likod. Kaya pinapractice ko lang kung marunong ba ako mag-vlog-vlog na tagal na ako hindi naka-vlog-vlog eh. Pero ngalay na ngalay na yung kamay ko. Ang, ang, ang hirap mag-vlog. Totoo lang. Seryosuhan tayo. Mahirap mag-vlog. Tapos ang utak mo pa kailangan gumagana. Eh yung utak ko minsan gumagana, minsan hindi. Tapos pag gumagana na yung utak ko, medyo mahaba-haba na yung mga binablog ko. Ako lang yata yung nanonood sa vlog ko. <laughs> Ay, nako. Tulungan nyo naman ako, no? Kung kailangan nyo ng tulong ko, kailangan ko rin ng tulong nyo. Ganun lang yun. Pero sa, sa totoo lang, Rico, kangalay talaga. Promise, kangalay talaga mag, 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 ano, maghawak ng cellphone. Kaya, effort-effort na rin yun. Kaya sana kahit walang kwenta, kahit walang kwenta yung vlog-vlog natin, lalo na yung vlog ko, kahit walang kwenta, i-play nyo na lang, huwag nyo panoorin. <laughs> Kung kayo'y, lalo na yung mga naka-internet naman dyan, yung hindi naglo-load, hindi dito, aray, i-play mo lang, i-play nyo lang, hayaan nyo yung cellphone nyo, huwag nyo akong panoorin, may importante, nakatulong kayo. Tapos, hingi, aray ko, <clears throat> pag hingi kayo ng tulong, tutulungan ko naman kayo, pero, siyempre, tulungan nyo muna ako, kasi, eh, lalo na yung mga ginagawa nyo, yung mga sinishare-share nyo, yung mga marami ng pera.
Eh, tulungan niyo naman walang pera. Maawa naman kayo na. <laughs> Ang ini-share nyo, yung wala namang pakialam sa inyo, yung marami ng pera, i-share-share nyo, eh ako. Pag ako magkapera, isang chat nyo lang, naku, andyan agad sila, chat nyo. Pansinin ba kayo? Hey Kiyo, kain na tayo, bebe? Okay guys, yun lang ha. Magulo yung kwento ko pero next time, ayusin ko na talaga yung mag-vlog kasi ang ganda na ng aking pang-vlog. Ay, maganda ng aking pang-vlog kasi may ano na to, may apple sa likod. Hindi ko lang alam kung may hilo pa kayo sa pagmumukha ko o may hilo kayo sa pagbablog ko. <laughs>